Hello guys, andito na naman tayo sa ating motovlog. Uh, kung taga Tuguegarao ka, alam naman na natin na napaka-traffic dito sa ating kalsada. Kaya kung papunta ka ng Carig, maghanap na naman tayo ng ibang daanan na traffic, lalo na dyan sa may Starmac. Ayun, uh, pupunta tayo ngayon sa bagong gawang kalsada. Uh, ang tawag dito is basta yung kalsada na bagong ginagawa. Kung di nyo po alam, may mga nakatambay pong mga motorista dito, tricycle. Pwede po kayo magtanong dyan. Tata, sasabihin naman nila na kung asan yung daan. Ngayon, pupuntahan na po natin yung kalsada na sinasabi nila. Dito po kasi yung daanan na ito, uh, ang street na ito ay Tuguegarao, Linao Norte, uh, Linao Norte, Taguinod Street.
Late na tayo.
Na uh, pag kung galing kayo dun, uh, dire-diretso lang po. Uh, mag-ingat lang po tayo dito sa mga nakatambay na mga nakapark sa gilid ng kalsada. Baka masabit po natin eh, sila pang magalit kasi magasgasan yung mga nakaparada nilang mga sasakyan. Okay guys, uh, malapit na po tayo dito sa may dulo ng walang hanggan. Ayan. Kita nyo naman po, uh, harang na yan, yan. May mga nakatambay pang mga walang magawa sa mundo. At tsaka andyan na, yan. Akala ko nung una, uh, kailangan mag-right, pero sabi nung mga tao doon, eh, walang daanan dyan, sabi nila. Kaya ito, tinuro naman nila yung tamang daanan. Ayan, nagpa-left. Kailangan po nyo magpa-left, kunting kalsada lang, tapos may kunti kayong makitang skinny the right side. Mag-ingat po tayo dito kasi rough road po ito. Uh, ayan. Pagdating po sa baba, may putik. Ayan, may sinusundan na tayo mga motorista. Papunta din po sa pupuntahan natin. Okay. Mapapansin nyo, may overtaken ko na kasi pinapakain tayo ng alikabokya. Di naman tayo kumakain ng alikabok. Dito sa kalsada na to, uh,
Ay, no, ayun na. May kalaban dito sa gilid.
yan. Pagdating nyo sa may T intersection, kailangan nyo magpa-right. Ang right niyan is pakarig. Yung pa-left po niyan ay papuntang Tramo Road, papuntang Isolana. Ayan, kunti lang naman po yung ano dito, yung Rocky Road. Pumunta po kayo dito ng ano, ng medyo maaraw kasi Pag maulan po dito, maputik po. Sayang yung car wash nyo ng sasakyan nyo, motor nyo, lalo na pag maingat kayo. Ayan, yan na. Kita nyo naman na sementado na yan. Dire-diretso na po yan hanggang makarating kayo sa may dulo. Dulo po niyan is D O H na. Kung pupunta po kayo ng ano, paigig kayo, pwede na po, pwede na po kayong dumaan dito. Uh, bungad lang naman nitong semento is uh, one way, pero sa kadahilan ng wala nang masyadong dumadaan, pwede po kayong dumaan. Mag-ingat lang po dito sa mga harang na po yan. Ayan guys, maliwalas po dito, ang ganda ng tanawin. Kahit walang mga nakaparada sa gilid, pero may mga nagano pa rin jogging. Okay guys, enjoy nyo. Ah, okay.